So, hello mga Ka-Cirdiz! Bago tayo pumasok sa trabaho sa Sibz, tayo ay dadaan muna sa Asian shop. Gawa, mayroon tayong kailangan biling ingredients doon. So, samahan nyo ako, mamimili tayo. At para maipakita ko na din sa inyo ang presyuhan ng mga Filipino products dito. Papakita ko sa inyo kung magkano, tapos i-convert natin din sa pesos yan para may idea kayo kung magkano ang mga Filipino product dito sa Belgium. So let's go, samahan nyo ako today sa Asian shop at sa trabaho natin sa Sibz. Ayan, dito nga tayo pupunta sa Asian Supermarket, Kathmandu. Kilala na din tayo dito. Hello, namaste! Alright, nandito na nga tayo sa Kathmandu. Tingnan natin yung mga pricing ha, para may compare natin dyan. So, umpisahan natin dito sa suka. Ito ang ginagamit natin, Marca Piña, 225. Tapos yung Datu Puti, 275. Ito ang ginagamit namin sa Sibz Gawa, hindi masyadong maasim. Okay. Tapos ang toyo, dang Silver Swan toyo ay 350. Mama Sita marinade, 395. Itong sukang pinakurat, 225. Yan. Okay, ano bang makikita natin? Ketchup. You have si ketchup, €1.60. <laughs> Okay, continue tayo. Continue tayo sa pamimili. Ito yung gata na ginagamit namin dito. 3.95 ang 1 liter. Dito nga mayroon din tayo na itong mga Mama Sita Mix. Oh, ito sa Mama Sita Mix, €1.50. <laughs> Del Monte Spaghetti Sauce Filipino, €6.95. Sayang pa yung mga ube panghalo-halo, €4.75, €2.25. So, yan nga yung mga Filipino product. Para may idea kayo kung magkano ang presyohan dito sa Belgium ng mga Filipino product. <laughs> Ito pa. Ligo Sardines, €1.45. Ligo Sardines. Century Tuna, €2.60. Pure Foods or Argentina corned beef, €6.55. Yung Pure Foods, €5.50.
Yun na nga. So, kaya nakakabili tayo ng mga Filipino product dito, gawa nila. So, ano pa bang kailangan natin? Ito pa, mga Filipino products na frozen. Ayan. Saba na saging. O, ang kasaba. Has mga bigas. Hi, Chef! Alright. Nakapili na nga tayo ng mga kailangan natin. Hindi masyadong madami kasi mabigat. <laughs> So ngayon, punta na tayo sa Sibz. Tingnan natin kung may tao pa si ate. See you sa cafe na lang, guys. Okay mga Ka-Cirdiz, nandito na nga ulit tayo sa cafe. Mga nagawa ang cake ni Chef. Ay, Crinkles. At ito ang aming winter butternut. Chocolate butternut. Tingnan na lang pag nagawa na.
Pero ba't may keso?
Choco butternut na walang butternut pompon. Ba't tinawag choco butternut yan?
Malay. Malay ko.
<laughs> Eh baka, yun na nga.
O bakit pumpkin spice? Wala namang pumpkin yun.
Ay baka gawa ng kulay. Pumpkin spice. Wala namang pumpkin, no?
May not, meron namang ano, yung spices ng pumpkin pie.
Ano? Meron ba?
Yun lang naman yun, eh. Kaya tinawag na pumpkin spice. Ah, literally, yung spice na nilalagay mo sa pumpkin.
<laughs> Oh, yun. Na, ano na natin ang ano. Kaya siya tinawag na butternut. Ang butternut po ay pumpkin. Tapos nilalagyan siya ng pumpkin spice. So ha, di ba? Sa mga gustong malaman, ay syempre mga baker alam na yun. Ready na ang butternut natin. Ibabalot na yan. Tapos babalot ko na tong crinkles. Yeah. Let's balot, balot. Woohoo!
Every now and then,
Ano ba to, ate? 4 for the client, 1 for me. <laughs> Kakain. Paano to? Yung ano, tatanggalin ko na itong tatlo.
Ha?
Tatanggalin ko na yung tatlo.
Hmm?
Ay, nandito ang ating isang kolega sa business. Ay ate, siya yung may-ari ng Asian Shop BE sa Rans.
Taran.
Tapos nagdi-deliver sila ng mga Asian product. So, saan ba, ano bang malapit?
Yan.
Pinakamalapit sa inyo? Luxembourg, di ba? Hanggang Luxembourg na umaabot sila.
Oh, Wallonia. Oo, Wallonia.
Wallonia, yan.
Tapos doon sa Veurne.
Alright, i-ano natin yung website nila. I-share ko yung website niya para kung gusto niyo umorder ng Filipino products, pwede kayong umorder sa kanya, tapos may delivery din para ma-check niyo.
Okay, sa butter na naman tayo. Lalagyan ng papel sa loob.
Kaso ba dapat 7:30 na nandito? Nasa
Tapos syempre, yung pag nasa Belgium,
Okay. Bus yan? Bus yan? Pwede lang, kasama luggage.
Ay, nagluluto. Luto tayo ng lunch natin dito sa Sibz. Pork kare-kare. Gusto ko yung masabaw. <laughs> Maya-maya kain na ako. Okay, lunchtime na tayo. Ayan. Pork kare-kare. Yan ang ating pagkain today. Yummy. Siyempre, bagoong. Hindi makaka.
If I have credit card, it's full or not, before I go and you can and they go to your account, they can look and they can tell you, no, no, that's okay, you can pay, you cannot pay.
<clears throat>
No,
Talong, pechay, sitaw.
but that's the people make not attention. It's like
Konting bagoong. Yeah.
Yeah, but that's easy. But sometimes they tell you, oh, attention, your credit card go, if you don't make nothing, your credit card, you know, with the internet, you don't pay nothing.
Sarap ko talaga magluto. <laughs> So mga Ka-Cirdiz, I want to send a big shout out sa aking pinsan na si Ate Michi. Siya yung nagregalo sa akin netong salamin because last year nag-complain ako sa kanya na medyo nahihirapan ng mag-focus ang mata ko. Siguro gawa na din ng edad. Si Ate Michi po ay isang optician sa Netherlands. At may video po kami nung chinek up nga niya yung mata ko. Yun nga, na kailangan ko na nga talaga magsalamin. So ito, dumating na yung pinasadyang salamin para sa akin. At ito nga yung salamin na yon. And of course, Siya ay Ray-Ban. <laughs> Thank you, Ate Michi. Sa aking bagong salamin, medyo mas okay na. Nakakapag-drive na ako ng mas maayos. Di na nasakit ang ulo ko, especially sa gabi. Salamat ulit, Ate Michi. Thank you sa salamin ko. So mga Ka-Cirdiz, ito nga, tapos na nga kami ni Mami. Tapos na siya, hindi masyadong busy. Hindi masyadong busy today, but it's okay, regular day lang. Hindi namin kailangan tumakbo. So, I'm about to clean. So guys, salamat. Hope you like this video and don't forget to like and subscribe to support our channel. This is CirDiz Family Filipino in Belgium. See you guys next time. Bye-bye.